Hello, magandang araw po sa atin lahat, no? Mga minamahal na kababayan. Sa mga takang O F W dyan sa Netherlands, magandang araw sa inyo. Panoorin natin si Bong Go, no? Pansin nyo, mga kababayan, hindi in-endorse na itong si V P Sara, itong si Bong Go. Alam nyo ba kung bakit? Ha? Alam nyo? Hindi? Alamin nyo. Tingnan nyo. Eto ha. Panoorin nyo ang sinasabi ni Bong Go patu- patungkol sa impeachment. Ha? Hindi kagaya na itong si De La Rosa na nag-file pa ng reso para i-dismiss ang impeachment ni Sara. Ha? Akala ko ba bloodbath? Ha? Ano? Ngaw-ngaw lang? Kayabangan lang? Akala ko ba bloodbath? Pag bloodbath, bloodbath talaga. Literal na duguan labanan. Hindi yung puro, puro kal, puro pick of speech. Panoorin si Bong Go, ha. Ito, ito itong tama. Ito. Hindi ko ito binoto, pero ito ang tama. Usarin natin yung impeachment ng magkaalaman, ebidensya. Ha? Ebidensya ang labanan. Hindi kung sino-sinong mga talpolanong mga nagsasabing pabor-pabor sa impeachment, i-dismiss ang impeachment, lentik lang daw ang walang ganti. Eh, kiningina nyo. Ito dapat, panoorin si Bong Go.
Ebidensya, eh bakit pa natin na uh, patagalin ito? Uh, ayoko naman pong maging impartial bilang isa sa, sa magiging uh, uh, possible uh, judge, no, dito sa impeachment court.
Sa gitna ng issue sa impeachment trial, usap-usapan din na papalitan daw si Escudero bilang Senate President. Hirit naman ng ilang kongresista, takot daw si Escudero kay V P Sara.
Malamang!
Uh, hindi.
Takot siya! Sabi niya, wala kang makukuha ang suporta sa akin sa twenty twenty-eight. Oh. Diba? Political career lang pinangangalagaan na itong si Chiz Escudero. Dapat nang palitan. Kung maaari nga lang, palitan ng senador eh. Pag gunggong na senador, palitan. Pero wala sa konstitusyon yun eh. Kita nyo na itong si Robin Padilla, kahit kagunggong, hindi mapalit-palitan. Kaya lahat, sa lahat ng bumoto, ah, magtiis kayo hanggang twenty twenty-eight.
Hindi ako gumagalaw at nagpapasya base sa anumang takot. Ang mga kongresista tila nasasanay na
Sabi na, hindi ako nagbabasya sa mga base-base sa katakot-takot. Ulul.
diktahan ang uh, Senado.
Si V P Sara naman ipinagtanggol din ng Senate President.
Well, sa pagkakilala ko naman kay Senate uh, President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon. Ano lang allowed, no?
Ano't ano pa man, handa raw ang bise na harapin ang impeachment
Ulul!
Unang-una, doon pa lang, doon na lang tayo, no?
complaint laban sa kanya. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Akala ko ba kasi bloodbath? Ha? Kung bloodbath, tuloy na. <coughs> No questions asked. Bloodbath is bloodbath. Okay? Wala nang question. There's nothing question and kung bloodbath, it's bloodbath. Diba? Ituloy na nang magkaalaman na. Eh, ang siste kasi, matapang-tapangan tayo, tapos pupunta tayo sa korte para mag-drop ng ng T R O daw, para i-dismiss, para pigilan ng impeachment trial. Ano ba kagagawan yun? Kung bloodbath, it's bloodbath. Talagang literal na dugo ang labanan na talaga. Dugo sa utak. Paikutan ng dugo ng utak. Hindi yung putaragis. Nag, nag, nagbibitaw tayo ng mga statement na mga ganong bloodbath, bloodbath. Sige, tuloy. Tapos pumunta tayo sa korte para ano, lukuhin nyo lelo yung panot. Ah, lukuhin yung poon yung nasa Poong nasa rehas. Ah, na nandun ngayon sa dahig. Selda Trese. Diba? Inangin ang mga hayop na to. Kung talagang gusto niyong laban, dun sa proper forum, which is ang impeachment court. Dapat. Ha? Kaya, tigilan nyo ng mga kaek-ekan nyo sa buhay. Kung talagang matapang kayo, go ahead. Ha? Bakit hindi nyo sabihan si Chiz Escudero na basahin na ang impeachment na yan para magsimula na? Kasi gigil na gigil na yung mga kongresista para laglagin si Sara Duterte.
Biruin mo ba naman yung isang congressman sa Manila? Saksakan pa naman ang abol sa ngalang-alang hanggang mapeste daw. Ikaw ba naman ang ganunin? Diba? Hindi, hindi ka ba manggagalaiti na sige, kita tayo sa impeachment ko, talagang kukonvict kita. Gagamitin ko lahat ng resources na, na nasa utak ko para ikaw ay madikdik. Ganun talaga ang isipin ko pag ganun. Eh, pahiya pa naman ako sa aking distrito kung ako congressman. Tangina, tas papahiyain mo ako sa distrito ko. Putang ina. Magkaalaman na, magkatodasan na. Bakbakan talaga yan. Inang ina. Ina, hanggang sa muli, magandang araw po sa atin lahat. Adios!